Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Matapos ang pagkaputol ng daliri ng isang miyembro ng Philippine Navy bunga ng girian sa Ayungin Shoal noong June 17, 2024 ay kaagad na nagdemand ng danyos ang Pilipinas laban sa China na nagkakahalaga ng 60 million pesos bilang kabayaran sa mga nasirang kagamitan bunga ng pagkamalabarbarong estilo ng China sa paghawak sa sitwasyon sa Ayungin Shoal nang sila ay magpang-abot ng tropa ng Navy ng Pilipinas. Butas ang rubber boat at wasak ang mga radio communication ng sasakyang pandagat ng Pilipinas nang ito'y maakyat ng mga Intsik. Maliban pa sa mga 7 baril na kinuha nila, hindi pa kasama sa 60 million pesos na sinisingil ng Pilipinas ang pagpapagamot at restructuring procedure na gagawin sa kamay ng Philippine Navy na si Seaman First Class Jeffrey Facundo. Ang procedure na gagawin sa kamay ni Facundo ay para masigurong normal pa niyang magagamit ang buong kamay nito matapos mautas ang isa niyang daliri. Mas lalo lang na nalugmok at nalagay sa kahihiyan ang Pilipinas nang sinagot ni Chinese Foreign Affairs Ministry spokesperson na si Mao Ning ang tanong ng mga reporters kung magbabayad ba ang China sa damage na kanilang nagawa. Diretsahang sinagot ito ni Mao Ning na kailangan daw harapin ng Pilipinas ang konsekwensya ng kanilang naging aksyon. Hindi man direktang sinabi ng China na hindi sila magbabayad, pero sa statement na iyon ay klarong-klaro na wala itong balak na bayaran ang mga nasirang kagamitan at nasaktan na sundalo ng Pilipinas. Para sa China, illegal ang ginagawang resupply mission ng Pilipinas, rason para sundan ito at sitahin ng kanilang Coast Guard. Paulit-ulit na sinasabi ng China na nagdadala ng mga bawal na supply ang barko ng Pilipinas sa tuwing naghahatid ito ng mga kargamento sa BRP Sierra Madre. Ang Ayungin Shoal ay mayroon lamang distansya na 200 kilometro mula sa Palawan, kumpara sa China na mayroon itong layo na 1,000 kilometro mula sa isla ng Sanya na parte ng China. Magagaling ang mga Intsik pagdating sa numero, pero pag teritoryo na ang pinag-uusapan ay sinasadya nilang magpakabobo para hindi malaman kung sino ba ang mas malapit sa teritoryong kanilang inaagaw. Ayon sa ilang eksperto, kung totoo raw na interesado ang China sa pagkakaroon ng mapayapa na pagresolba sa sigalot sa West Philippine Sea, ay kailangan nilang ipakita ang kanilang maayos na pakikitungo sa Pilipinas. At ang isa sa pamamaraan na ito ay ang Magbayad ng halagang sinisingil ng Pilipinas bilang danyo sa damage na nagawa ng China. Pero ang problema ay patuloy na nagmamatigas ito at hindi inaamin ng kanilang kamaliang nagawa na nagresulta ng malaking damage sa Pilipinas. Ang problema na ito sa teritoryo ay mukhang malalim na at mahirap nang maresolba pa dahil sa wala talagang balak ang China na magkompromiso sa iba pang nasyon na mayroon ding claim sa mga teritoryo na pinag-aagawan. Isa lang ang gustong mangyari ng China, ang solohin nila ito. Kaya ano pa ang magiging kabuluhan ng pag-uusap kung ang gusto lang naman pala nila ang dapat sundin? Alam at ramdam ng bawat sundalo ang ginagawang pagmamaliit ng China sa Pilipinas. Pero sa ngayon ay wala naman tayong magawa. Resulta ito ng hindi natin pagkaroon ng mga armas na moderno na kayang magbantay sa ating mga teritoryo kung kaya't nagiging katawa-tawa na lang tayo sa ibang bansa, lalo na sa China na wala ng respeto sa mga Pilipino. Mahigpit na inuutusan ng Pangulo ng ating bansa ang ating mga kasundaluhan na siguraduhin hindi na lalaki ang tensyon. Ibig sabihin na kailangan nilang magtimpi sa mga ginagawa sa kanila ng mga Intsik sa tuwing sila ay nagpapang-abot sa West Philippine Sea. Kung naiirita tayong mga sibilyan ang makita ang kabastusang ginagawa ng China, ano pa kaya ang mga nasa Coast Guard at Navy ng Pilipinas na mismong direktang nakakaramdam ng barbarong pag-uugali ng China Coast Guard sa tuwing sila'y hinahabol at sinisita? Kailangan nilang magtimpi ng sobra para hindi umabot sa punto na baka manilim ang kanilang paningin at baka bigla na lang silang makalimot sa kanilang mga sarili at gumanti sa ginagawa ng China sa kanila. Hanggat patuloy ang kurakutan at nakawan sa gobyerno ay mananatili na lang tayong ganito, salat sa kagamitan para pangdepensa sa ating mga teritoryo. Idagdag mo pa ang mga kapwa nating Pilipino na handang kumampi sa China kapalit ng pampadulas na pera. Ang hirap intindihin kung bakit may mga Pinoy pa na kayang ipagtanggol ang China kahit na ginaganito na tayong mga Pilipino. Ikaw, pabor ka bang dapat talagang pagbayarin ng 60 million pesos ang China sa damage na kanilang ginawa sa kagamitan ng Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.